Video mga kanune, kakaiba tong panagat namin mga kanune. Mayroon tayong panagat na na ano, na singala ning na huna-hunaan natin ba?
Skylab.
Yung panagat natin mga kanune, yung pang, ang ngala ay ang tawag dito sa amin mga kanune, Skylab. Panghuli ng mga mga plata.
Tama na.
Okay. Ito yung pain namin mga kanune, oh. Mga biskwit. Subukan natin itong mga kanune.
Kung anong mangyayari.
Kung anong mahuli nito mga kanune. Skylab. Skylover to mga kanune, Skylover. Ah, Skylover.
Datang kadagan man na diya oh. Tapok.
Iya, ba't ikaw?
Diyaw na kabatuan, nan kayo na diya pa.
Yung Skylover mga kanune. Yung pain na to mga kanune, biskwit lang. Kainin ng biskwit yung pan. Binong kan be.
Kung hindi kakain ng isda, kami kakain.
Kapay, hindi na kapay.
Ah.
Kapag hindi kumain ng isda, kami kakain.
Ay, usa pa. Hindi kayo, hindi kumain yung mga kapal mga kanune. Kami kakain. Okay, banti po.
Bukor naman ah.
Yun. Muko na dito sa dalom ron. Kasi
Ay, nagdugmok ka, madugmok ra magya.
oh, sige, dugmok yun.
Bukor bala ka daw sumukong na ko. So pag ko na na. Mahuan.
Madugmok ra sa tubig.
Doon tayo sa Manila.
Aw diyaw na ikuan ba?
Wala kami mga kanune. Ikaw sana iwak ka.
Okay mga kanone. Tayo ay magbutang na ng Skylab. Kuasa ng kuan.
Paon.
Wala ko palata. Dito ka.
O paano ang paon?
Kuasa ng kuan sa pag-agya na.
Dito kaloy. Dito kaloy.
Pag-agya na bu.
Oh.
Stol.
Sige, dili ito.
Ada, udah tadi, ada, ada, ada. Ada.
Ikaw take paon raya.
Sige, boleh, boleh.
Ano paon?
Kuan sa diri bo.
Nana ni paon?
Ano ba ito? Pawag kita to?
Ada kasi.
Ihulog na ni kanuni mga kanuni. Ano kaya mangyayari nito mga kanuni? Skylab mga kanuni. Mga kapal yung huli.
Lagi ha. Bubutan ka pisi.
Bira din buha. Bakit trabak ang bira ka? Ilocos del Norte, Masbate. Silawa kayo oy.
Bira, bira. Agak man.
Tagak ang.
<laughs> Bira, bira, bira. Ya, gana ba yung apo? Yara, pusa loy.
Nagbong na mga kanuni. Itanaw niya mi na nabay isda. Mga mingapong. Ya, di, mantay di kay kita katawa ka di ron.
Dua ko siya eh.
Sugib dagat.
Ngit-ngit mo kay dari o. Matay silawa kayo oy. Silaw kay mga kanuni. Sana marami kaming huli.
Pabsigid ya.
Ha?
Pabsigid.
Diya panahon ang naikon diya oh, diya ko gibutang.
Bro. Bira, bira, bira. Ah. Gigi, gigi.
Batay, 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 makabuhi.
Sige. Oh, betul, betul, betul.
Pero nanghuli mga kanuni.
<laughs>
Mga kanuni, karga lima kabuok.
Mahern, mahern.
Ha?
Lima kabuok mga kanuni.
Oh, lima hern.
Uhuhu. Lima kabuok.
Bu- Buhi din nagpan oh.
Ha?
Grahon ako.
Ha?
Buhi din naggrahon ako.
Oh, meron na huli.
Silaw kay par, di maklaro gani oh.
May nang huli mga ganun eh. Oh.
Matay, di maklaro ang isda.
Dito ka, dito ka, dito ka, pikas. Dito, basili mo, basili mo, ipusa doon. Okay.
Yagbong na ni kanuni mga kanuni. Bali na ako.
Okay, lihog.
Dili ko mahagbong na cellphone ron mo ah.
Diri ka, diri ka, diri ka.
Hasol kining matapot eh.
Meron.
Adlo kag mahagbong na cellphone.
Bibi, dito, diri.
Do, yawa sa putol. Putol. Putol.
Oh, ikot.
<laughs>
Ha? Ikot sa.
Kabugto mga kanuni.
Ikot, ikot kaysa lang.
Mana ay putol putol.
Oh, nara, nara, nara.
Matay na pag matay na pagkikuta bo.
Ano, uy? Ano, ikot to?
Ang gatang-tangon. <laughs> Ano nga ito lima?
Ya. Ha?
Matay isda oh. Ilocos del Norte. Mapila ron ah.
Okay.
Pira din apa pasti apa apa dia? Jadi kasungka.
Dali, di bukid na nito. Katap.
Di pira.
Sige. Ano?
Sana na ibang tuloy.
Marami mga kanuni. La, di palata.
Apatan.
<laughs>
Apatan eh, apatan.
Apat mga kanuni.
Pasti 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 kuha.
Weh, weh, weh.
Pasti kuha kaya kayo. Pero video tayo tuloy.
Oh.
Dugod makadakpan eh.
Tuloy.
Ulit palalong. Okay, dah kayo, dah kayo pasti.
Sa kani.
Bentar ada satu kon.
Matay ng pagkuha na. Ang na bo.
Di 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 di. Di lagi pas-pas. Kaya buka balik. Hey, hey, hey.
Oy, right okay, bay. Mo, oo. Oh, Paano binasa ka na, oy.
Bira kita pasti ba yung bira, bira gyud.
Ya, ya, pakai mambira.
Bukat kayo.
Ay na lang ako, kuyo, pati pulog bo. Kay mga lingaw, tane.
Di ba ito pa kayo?
Kay lingaw kayo.
Balik mabulog.
Ipusa lang ipusa.
Dandaan.
Gaandam daan si Boss Ibo, mga kanone. Ang tawag nito sa amin mga kanone, Skylab.
Di ba katunga? Sige yun. Oh, ala maramihan.
<laughs>
Marami mga kanone. Mga kanone, marami.
Ala maramihan.
Ha?
Marami mga kanone.
<laughs> Puro basket.
Punong basket mga kanone.
<laughs>
Ah, Skylab tawag nito mga kanone. Basin mo suon mo mga kanone, tanawan niyo ni mga kanone.
Ito, ito.
Sino ang maghimo man eh, no? Round kay na mga kanone.
Bulet. <laughs> Bulet ang limas, asan limas ibutang? Lubog-lubog lang.
Kira na.
Ano po dyan katong kono?
Okay, okay, okay. Kala?
Hulog na naman mga kanone. Skylab tawag nito sa amin mga kanone. Ito, na kay tubig.
Pasok na to. Pasok na ito sa Masik. Masik.
Pagdididaan na bo. Matay ka bo. Pagdididaan.
Lubog na.
Wala na.
Apong na ron, nasan ka na?
May tanaw na na, oy. Ilalom ba?
Ih!
Ah, nakabuhi! Ana!
Bago kayo. Hindi mo kibiraon.
Marami na naman mga kanun eh.
Oh.
Naka buhay sa mga kanon eh.
Nakawala pa yung isa. Gana mga kanun eh, oh! Oh!
Ito daw rin yung mas kay dito yan ang natin mas.
<laughs> Ha?
Ma
Skylab ang tawag ito mga ganyan mga kanuni. Yung pain, pakita pain.
Yung pain mga kanun eh. Biskwit lang mga kanun eh.
kita mga kanon eh.
Pita mga kanun eh. True! Pita mga kanun eh. Nga makaon, biskwit. Then, rebisco.
Okay, uy.
Basin muson mo mga kanun eh. Tanawan ninyo sa, sa video.
Hmm.
<laughs> Sila, basta na nila.
Yeah.
Masbate.
Babora oy, ulit mo lalong.
Tara.
Nara, nara, nara.
Wala na?
Pa.
<laughs> Wala pa.
Walang pagsikarihan.
Mukat sitir. Okay, dire oh. Tara, pagdidilaan lagi. Nga na mo. Nya na na naguli na. Moingon bito nas mapagkuan ron nya ikaw gakuan pa. Pwede na. Huy, di diha. Matay na yung bata. Diba si mami yun si papa na yun nya ikaw gakuan pa sa isda. <laughs> Ningawa kaya na eh. Sige mo ating taga-bira mga kanone. Taga uh, taga-video naman.
Kaboy na.
Marami mga kanone.
Kaboy na pag isa.
Mga kanone, sige, isa bito tukbok. No, marami mga kanuni. Ah, jackpot tayo mga kanuni, mga kanuni yata.
Udah kat-kat ay kulay ko ano ulo. Ini ba panaon? <laughs> Wala ba panaon bo?
Kana pa'y panaon.
Kilawon, oy. Ha.
Panaon ha?
Kana pa'y panaon.
Puno ha?
Daba.
<laughs>
Ilocos del Norte, Masbate.
Ikaw sa nando dire.
Pasa.
Duha ka buok.
Patay aw. Tibo.
Ge, ge. Yung pa, pagkata, pagkita.
Na, itong paulo, dalawa.
Yung pa naman mga kanuni, oh.
Ito yung pao namin mga kanune.
Dalawang pita.
Pita. Ipagkan pa. <laughs> Pita mga kanune.
Pita mga kanunay, pita.
Okay, apil ko video na video video.
Pita yung pain.
Video, video loy. Mga kanuni. Nasa bola natin.
Hmm? Exciting salo, exciting tanaw kung dagan na baga tapok din birahon din mga kanune. Kung gusto mo musuon na ni mga kanune, tanawan niyo ang full video.
Ano meow, himo-himo ra mo ah.
Magdala binuang ba pero dahan niya kuha. No, mira na naman mga kanune, jackpot na naman. Ano na na jackpot.
Na marami.
Mga kanuni, marami yan. Marami mga kanuni. Ano G? Bagang boss. Ano G? Ano G? Puros kapal G. Dahani kay gitapok di ba?
Oh, ayo, lubog.
So, sabihan tamo tanaw sila lop eh.
Kani pa pana-panaon mga kanunay.
Hindi ba panahon?
Man?
Ha? Tara nga video dia. Pagkita sa gibo.
Tan. La, oh, marami mga kanuni oh. Oh, oh. Oh, kita mo yan mga kanuni? Mga kanuni? Ano G? Ano G? Bagang boss, bagang boss.
Bagong idea to panagat mga kanuni. Bagong idea. Tawag ito sa amin mga kanuni. Skylab, oh.
Skylab din ang pangalan nitong isda to. Is, is pala ta, eh, kapal. Kapal yan mga kanuni. Hello, still norte.
Na, pita mo puno, pita.
Puno na. Ha?
Hapit na mapuno, man.
Puno.
Hapit na jud.
Ipakita, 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 ipakita sa video.
Hapit na jud.
Hmm?
Oh, ito na yung huli namin mga kanuni.
Mga kanunay. Hmm? Marami pang pita.
Hmm? Dapat yun din mga kanuni, oh. Oh.
Marami pang pita.
Na. Oh. Kayo, sunset. Di, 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 daan mo kay. Hindi na, kadto na ba ito? Ada yon.
Basta maglag basta mo nagapak sa mga kanunay, bira na.
Pag muragapak na si kanuni mga kanuni, birahon din ang gibo na yon. Kano kay mga kanuni, manamin ng mga kanuni. Ilocos del Norte, Masbate.
Banaag na mga kanunay.
Kabanaan na mga kanuni! Bagang boss! Ano G? Ano G?
<laughs> Nagapak ay.
Oh, <laughs> marami mga kanuni. Mga kanuni, tignan nyo yung huli namin. Baka,
Tangan sa natong paon. Tangan sa natong paon.
yan, bakit kayo?
Yan na, yan na.
Ha?
Yan, bakit po?
Yan na.
Tangan sa natong paon dia.
Kalas kayo, oy.
Ha?
Yan na. Napay mo na ni.
Ha?
Napay mo kaon.
Napay kaon?
Napay mo na ni ron.
Akan pasulod?
Daghan pa oh.
Dakan pa kayo, gaburot pa ganyan, burot tayo.
Kay na oh.
Ha?
Burot.
No, gaburot. <laughs> Naglagay nga giputos.
Dili dak kayo dak bol.
Ito, panig ko no.
Di kinanawag na siya kauban. Ano pa uban niya di inagbira pa di makuha.
Dili, gawa di masulod.
Tasom do kayo no? <laughs> Inagbira pod na.
Yung limas mga kanone, ito lang.
Ha?
Limasan natin mga
Oh, gilimasa ni Boss Gibo. Dali di man makita. Ay, mga kanuni. Oh, si, si kanuni oh, gasamal si mga kanuni. Siya ga, gatanaw siya. Meron ba?
hulot ng limon ro no?
Hmm? <laughs> Nagkaon mo kung layaw kasi limon ron wakwak. Uh, butan na nagkuan sukulit no?
Chocolate.
Ay umang ba umang. Sinipugot ng ulan na ron. Tawag na to sa amin mga kanuni, kapal. Ay Skylab. Din yung huli namin yung mga isda, kapal yun mga kanuni.
Wala pa. Kamu
Ay sa, dalam na kita oh.
Wala daw mga pan mga kanuni. Kana mga kanuni! Meron na laman! Another day, another jackpot! Thank you Lord! Salamat sa biyaya ibinigay nyo ngayon. Ho, ano G? Ha, bagang. Uy, nagkukay mga kanuni. <laughs>
Kilab.
Ah, kilab-kilab oh. Hmm? Ha, bagang. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Hey, bagang.
Eh, dak ibu, ibu.
Meron ng kakilaw dito mga kanone, mayroong limon.
Salamat Lord sa another day, another kilaw.
Dili, dili, dili.
Apa isa?
Dili kayo.
<laughs>
Be.
Iki, marami daw mga kanuni sa ilalom. Sana meron na namang huli nga dagko kay isda kanang mamsa.
Bi kusi abi kusi.
<laughs> Ilocos del Norte, Masbate. Riyan bu. Ya, dagana kayo uy. Oh, kita kayo. Hawa, dagana kayo uy. Kita din na han kayo. <laughs> Naghala ka lagi. No, tabo, tabo. Kita na rin kapal ng uban oh, tungo na nool. Dagana kayo, uy. Dagana kayo uy. Ang kanun eh.
Hello.
Silaw kay mga kanoni. Hello, man. Sana marami ito mga kanoni. <laughs> Marami na naman. Kapit na pa no?
Na.
eighteen minutes. Yawoy, bira naman mga kanuni. Skylab is another day.
Wala ay kapahira.
Bilang.
Wala na.
Nakabok tulo. Pa. Sabi ko pa.
Upat ra kabuk mga kanuni yung uli.
Mga liliit.
Maliliit pero okay na yan. Lah, kato mo lang ko ano. Sa kabuk kapal mga kanuni ha. Then, ay mo.
Kapal ito, mga kapal.
Uy.
Patay, nalabay ang isa.
Araw.
Ana.
Nalagpot.
Pag-ala na ko. Ah, gamay bitaw to.
Ipusaloy, ipusaloy.
Ito na yung huli namin lahat mga kanuni.
Pain na naman kami.
Magpain na naman kami. Pegbo mga kanuni.
Hmm, napuno ng dua kalimas.
Ha?
Tuslukan man ni Pao. Ang katong parabalin ako na oh, makita. Niya. <coughs> Ay, nahagbong na po ito na unod. Pero oh, nahagbong na po ito na unod.
Pero,
Silawa kayo, oy, di makita. Tinantabi. Silaw kay mga kanon eh. Day, kabo ay.
bird, bird, no, merong bird.
Ba. Skylab tawag nito mga kanon eh. Oh, gisama lang ni Boss Nuni. Kana, meron na naman. Jackpot talaga ni Kanoni. Thank you, Lord. Amen. Love you, Lord. Huh? Ah, ang sarap. Sarap.
Huli ka agad mga kanuni.
Huli ka ka daw. Dagko kay mga kanoni.
Dagko kayo, laki laki.
Hmm? Ah, malaki-laki pa. Huy, sabo. Oh, ano, Jay? Hmm, kita mo yan mga kanoni. Oh, taba. Ganting pala ay palatan ng ganting. Oh, malaki mga kanoni, oh. Hmm? Pag matinik ka nito, kakasabi ka na ng I love you. <laughs> Ay, naklong alo.
Di aloy, aloy, aloy. Uli tayo, uli na.
Ito lang muli mga kanon na yun. <laughs> Kisi, kisi.
<laughs> Patay
<laughs>
Uwi na kami. Tarong ako ng video, tarong.
na gani.
Uwi na kami mga kanuni.
Eh, kisi, kisi.
Kasi marami na kami huli.
Kisi, kisi mga kanon na.
Awa ko pagkita ng huli.
Uwi na kami mga kanoni. Oh, ito yung huli namin, oh.
Ano ko ng huli?
Oh.
Ay, daw, dalawa.
Pakita rin kayo, pakita rin butan po.
Oh, iabutanan mo, iabutanan.
Ayo, dia bu.
Iabutanan.
Ayo, dia tanan.
Three butang.
Ayo dia, ayo dia.
Three butang. Skylab kay wa may kargaw niya.
Ah, sige, sige, biri, biri, biri.
Yo, mga kanuni oh.
Oh, mga kanone, <laughs> maraming mga kanone na.
Mga mamaw, mga kanuni.
Na, puros patay. Oh.
Na.
Ito yung huli namin mga kanone.
Hmm, isda.
Oh, ito yung nakahuli mga kanoni. Ay, ay, ito to, skilab mo.
Oh.
Ito yun, kuli oh, Skylab.
Ito yung naka ito yung nakahuli namin mga kanone. Yan, Skylab mga kanone.
Kuha na paon, kuha na paon.
Kung gusto mo tanaw sa full video, ah, nasa Facebook.
Nara, nara, kay wala ba na yung paon?
Awa na. Focus ba? Kay kuha. Yung huli namin mga kanoni.
Uwi na kami.
Thank you for watching. Bye-bye.